Kakalit ko itong ano dito.
Ito, pauwi na kami ng Isabela.
Kaya nga nagne-nervyos si Makoy sa'yo kanina eh.
Dito kami sa may Malico. Kakabsat, mga bunsoy. Yan.
Ito, anong malikod.
Anditong Malico.
Ito naman ang
Ito na yung papuntang Isabela. Pauwi muna kami.
ito, ulit ulit. Oo, ano naman doon.
Natatakpan kasi. Natatakpan tong...
Punta lang siya magkape. Kakape lang siya.
Hindi, medyo malayo pa yun.
Basta walang ulan. Kung umuulan kasi, malakas ang ulan, medyo.
Ganda ng view. Ganda ng view, mga kabsat, mga bunsoy.
Pero halos tapos na siguro yung mga ganyan. Ano?
Malico, Pangasinan.
Yun lang, pagpapabagal na naman ang biyahe rito, tricycle.
Dapat nga hindi sila mag-ano ng tricycle dito.
Kasi wala yatang
Mamaya marami na naman.
Walang jeep dito, may. Wala naman kasi public transport na iba. Walang jeep.
Oo nga, pero kung pa naman.
Maganda dapat may jeep. Dapat may ruta na ng...
Kung dito naman na ganyan, mas marami makakuha ng tricycle kung dito pa. Jet, talaga kung dito.
mas ano pa nga eh, doon sa, saan yung isang biyahe natin, Aritao to ano, may mga jeep na ano, di ba?
Saan ko yung Baguio? Ay, yung Vizcaya?
Aritao, Aritao to Baguio. Ano yung ano yun?
Oh. Ambuklao?
Ambuklao, yan, maraming jeep na doon, di ba?
Hmm.
Then later on, maradadami na rin ang jeep dito. Pero ewan ko, kung pahintulutan nila dapat, wag na. Pero may mga kolorum na rito, di ba? Mga van siguro.
Yung mga van siguro.
Galing ng ano, Santa Fe.
Jadi.
Dito magandang view dito, mamaya maganda.
Ano so, kakain na naman tayo doon sa kinakainan natin.
Parang gusto mo doon? Parang gusto mo ba doon? Parang kasi minsan eh, hindi maanong ulam nila doon eh.
Ano ba? Meron bang ano doon?
Ay,
Rice, tsaka ano?
Magkape-kape ka lang doon, pwede. Pero,
hindi ko rin kaya.
hindi mo rin type?
Kung gusto mo, doon na lang tayo sa Santa Fe na naman, sa baba. Santa Fe na lang tayo, di ba?
Pwede rin. Sa Santa Fe na naman, may restaurant doon, yung kinakainan natin dati.
Meron naman tayong sandwich dyan kung gutom kayo.
Oh.
Ano, di ba, makikita mo naman tayo sa
Para diretso na tayo, di ba? Saka huwag na tayo mag ano, ilang beses naman tayo nagpa-picture
Santa Fe na.
Kung gusto ninyo, titignan ninyo na lang.
na doon.
Hindi na kasi nakakape na rin naman na ako.
Si Jimmy, hindi pa ata nakarating dito.
Sino? Ilang beses naman? <laughs>
Dito minsan naman hindi kasi siyempre naman ano,
Ay, si Tita Cynthia yata ayaw.
Si Tita Cynthia hindi pa rito?
Ayaw niya. Ayun, hindi, nakadaan yata minsan pero hindi na naulit.
Ayaw daw niya rito.
Sabi ni Kuya Limuel eh.
Ah, masarap kaya rito. Baka parang si Mami rin, ayaw mo na. Oo, baka may mga landslide kasi dati rin, parang nilagyan ng one way. Dumadami na yung mga sa bagay, kainan para sa
Zigzag to. Zigzag tayo dumadaan. Yun, sa taas mayroon din.
Ayusin naman sana nila yung mga sa restaurant nila. Ano naman kasi doon minsan.
Adobo yung masarap lang dun eh.
Ano,
Subukan natin iba, baka may bago ng kainan.
Dishes, dishes.
Pwede rin naman tayong kumain ah. Diba?
Oh, ganda ng kanilang
Mga motor.
Mga kamote.
Convoy ng mga motor.
Bilang basta huwag silang kamote na pasalubong.
Ha?
Marami nagmamotor na
Eto, mas maganda dumaan dito kasi ano, wala mga trailer, wala mga bus. Solo mo yung kalsada. Kaysa ron sa Santa Fe, may truck, may bus, may mga tricycle. Maraming istorbo dun eh.
overtake ka na overtake.
Ah, dapat hindi rin dapat talaga hindi nila papasukin dito.
Ang bus, eh baka malugi rin, wala namang pasahero.
Ah,
Ay, dito yung istambayan namin.
Malapit na kasi sa ano yun eh. Malapit na yata sa Santa Fe yun eh.
Hindi.
Pero may view pa rin.
nalagpasan niya pa yung Malico.
Wala, bago magmalik, bago mag ano, bago mag viewpoint. May restaurant dito sa kanan mamaya, medyo malaki maluwag.
Alam ko may nang last time na daan ko rin na may ginagawa rito sa kanan bago umakyat ng ano.
Ah, ngayon ang viewpoint nasa kanan, ano?
Oh, sabi ni Mami yan.
Sa kaliwa? Ang viewpoint?
Hmm. Oo.
Sa kanan.
Nasa kaliwa ko eh.
Papunta yata di, papuntang ganyan kaliwa.
Papuntang Maynila. Papuntang Maynila.
Papuntang Manila kanan.
Oo.
Ngayon, nasa kaliwa natin ang viewpoint.
Opo, kaliwa.
Oo.
Tapat nung ano,
Hindi, kung saan tayo nag-ano, ay tumitigil yung may sign.
doon po sa ano, kaliwa.
Sa kanan.
Pagka papuntang ganun,
Andito yung bangin eh. So, dito ang ano siguro, ewan ko ah. Oo, di ba?
kanan tayo, kanan pag papunta na tayong Manila.
Talaga.
Di ba pag uminto tayo sa restaurant?
Oo, yung, hindi, basta di ba may sign doon?
Di pa yata nakapunta si Kuyang doon.
Eh, basta,
Restaurant
Si Tito Rene may paborito doon eh.
Tumawid kami doon ni Kuya Bert eh.
hindi, ang sinasabi ko yung ano ah, yung may sign karatula na lagi na doon tayo
Alin po?
May viewpoint talaga.
nagpapapicture dati. Yung may mga manok dati na tinatangay.
Ah, oo, kanan yun pagpauwi na.
Kanan yun. Ha? Ganon?
Kanan.
Pag pauwi na.
So ngayon nasa kaliwa
Kaliwa.
Kaliwa tayo, opo.
yon.
Papunta tayo ng ano eh, Tiyague.
Talaga la, kalimutan ko na.
Kaliwa.
Milagro, may signal na rito. Dati walang radyo dati dito eh.
Kaya tama sabi daw ni sino ba nagsabi? Si Daddy ba noon? Nag-ano tayo dito ng sabi niya, kasi ginagawa, hindi naman sa ginagawa na si
Malapit na matapos, sabi niya nun. Kaya dito nadadaan yung mga di na kakailangan magdaan ng Santa Fe.
Yung imi-meet ko sa Tuesday, di pa nga daw siya nakakadaan dito. Sabi ko, sige, padasan tayo man, padasan mi man. Sabi ko, taga San Mateo, Kawayan siya. Kaya lang nag-relocate na sa Quezon City. Sa Don Antonio na sila.
Saan kayo magkikita nung boy?
Papakita niya yung bodega niya sa ano, San Mateo. Baka sa Raymond's na lang siguro. Ba't ikaw gusto mo pa matulog sa Tumauini?
Marami kasi maano doon, yung simbahan,
Mama na,
Tama pala si
yung ilog.
katikat mga puro alikabok na.
nagsabi noon ano.
Ha?
Ang nagsabi si ano,
Yung ilog na puro ano.
Nababa naman kami doon, natutulog eh.
si Daddy pa ata nagsabi noon. Hindi pa nabuksan dito.
Magbubus ka na lang pauwi sa Santiago.
Nakita niya.
Kailan ka ba pupunta, Koy?
Bukas.
Alala ko sa
Tayo. Tapos balik ka na ng ano.
Martes na rin. Sandali lang naman ako dun. Ano kasi yung ano rin. Yung Kapitolyo. Hindi ko pa na ano yun. Yung Kapitolyo, yung Putaka.
Si Marvin, sabi ko, mag-ano na lang siya, automotive na lang.
Ha?
Automotive na lang si Marvin. Yung na lang kunin niya kasi ganun, police
Anong gusto magpulis ko eh. Yung kuya niya, pulis eh. Yung stepbrother niya, pulis. Anak ni Uncle Amor sa una.
Ah,
Ay, yung iba.
criminology.
Sino Marvin?
Police tapos
Yung si ba, yung anak ni ano na, si yung anak ni ano yung anak ni Auntie Jane doon sa
magiging scalawag. Police scalawag. Ano pa siya doon, di ka na makaka-abroad. Gusto niya mas magandang ano, mas marami ka pang choices kung marunong ka sa makina, pwede kang mag family driver, pwede kang mag-Saudi.
Bakit si Bampa?
May college na rin kasi ang anak ni Jane eh, yung lalaki na.
college na ba? Di ba?
Oo, nag-graduate na, grade 12.
Ano pa lang yata yun? May 11, 12 pa ko eh. Grade 12 na ba? Di ba? Graduate na ba ng grade 12?
Grade 10 lang ba yun?
Oo, moving up lang yun.
Moving up pa lang ba yun? Eh, ilan taon na ba si Marvin?
Oo.
17 na eh, ha?
16 pa lang. 16 pa lang.
16 pa lang ba yun?
Ilan ang ako?
16 pa lang yun. Lalaki ni Auntie Jane.
Hindi, ano na yun ako eh, baka grade 12 na.
Tanungin natin.
Hindi.
Alam ko, moving up pa lang yun eh.
Si Amara, grade 11 na eh. Eh, mas matanda naman si Marvin kay Amara ng 2 taon yata. Kasi si Mariby, ilan taon na si Mariby?
Isang taon lang yata.
Diba, si Mariby, 18, di ba?
19 na daw.
O, di 17 na si Marvin, 2 years lang ang pagitan nila, di ba?
Tanungin natin.
O, eh, sa probinsya, mas maaga nga sila, wala silang grade 7.
Alam ko, ano pa lang yun eh. Moving up pa lang yata yun.
Nga lang, may mga bagsak na bato minsan. Yan, no? Yan lang dito, pag umuulan.
Pag tag-ulan.
Ganyan ang ganyan, ha?
Pag tag-ulan.
Kaya nga, eh, sa kalukuyan dumadaan ka dyan, eh. Pag bumuhos, pag umuulan, yan.